So, titignan na natin yung update dito sa aming kwarto ng mga aso. So, may mga nakakalat pa dito and nabalik na yung mga cabinet. Ayan. So, lahat ng nakikita nyong nilinis na yan, hindi ako naglinis niyan, yung asawa ko. Then, yung cabinet dito, tandaan ninyo, meron dyan, ito yun. Ayan. Inalis muna kasi nabarahan siya ng mga bato nung naggawa dito. So, babalik natin yan bukas. And then, ito na yung poste, tapos yung magkaibang tiles. And, ayan, ayusin lang natin yung mga sabit-sabit na yan. Dahil ang sakit sa mata. So, ito na ang aming bagong update sa aming banyo. Medyo parang mas maliit na siya compared to before. Pero, mas okay na siya kasi meron ng mas mataas na kisame. Ayan. So, mas mataas na yung kisame compared before. So, tingin ko is mas malamig na siya pag naligo. Diba? And let's go to kwarto ng mga aso. Punta na natin. So, as you can see, pinalagyan ng asawa ko dito ng ilaw kasi may pagkasyunga po ako. Baka mamaya madapa ako. Napaka-sweet and thoughtful ng asawa ko. Kaya naman, pinalagyan niya ng ganyan. And then, kasi ako hindi nakauwi dito. Itong saksakan na is, tatakpan natin. Kasi pag naisipan namin tumambay dito, ngayon, kailangan naman yung charger. Also this one, naglagay kami dito para ng mga iba namin gamit na hindi namin magagamit. Mga gamit ng mga aso. Dahil dito na rin namin sila papaliguan. So dito, lahat ng mga gamit ng mga aso and other things na hindi namin magagamit. So bakit nga ba namin dito papaliguan? Kasi yan yung purpose niyan. So bibilan na lang kami ng shower na kinakabit dito. And then for their blowers. So may aso kami na nakabukod, which is yung si Maoy. So parang papaharangan namin siya. Parang lalagyan namin siya ng space para hindi pa muna siya kasama sa mga ibang dogs. Kasi nga, may pagka-warptic yung mga iba kong aso. So, ayan na yung ano pangalan, di ba naka-sliding door pa. And then, ang grills.
Siyempre, grills natin. Baka mamaya bigla silang tumalon. So, everything is okay. So, that's the update on our renovation. Nakakatuwa. Sa mga naging bisita ko before na pag pumasok kayo sa bahay na bawal gumalaw, ngayon pwede na kayong gumalaw kasi nasa taas na at saka yung mga aso. Makakatanggap na kami ng bisita. So, ang pwede nyo na lang talaga ma-encounter
is yung pusa ko
na, asan na naman ba yun? Nandito siya sa may kusina. Ito naman ang kanyang Kusina at sa may banyo.
pwesto.
So, nakauwi na kami.
Nakakamiss, nakakamiss.
Aircon. Although naka-aircon naman yung kwarto ng mga kapatid ko. Sa kwarto kasi ni Mama, hindi. Yan na yung anak ko.
Natulog na.
Diba? Sarap ng tulog niya kasi naka-aircon na. And lumawak talaga ang area namin. O, diba? May sarili na akong pwesto dyan sa aking paglalayo. Before kasi sa gilid lang yun ng kwarto namin.
So ngayon andito na siya.
Diba? Ang bongga. Ayan pala yung pusa ko.
Yan yung
nangangamusta sa inyo kung sakaling, ay, sungit talaga nito. So, natapos na ang aming pagpapagawa. Diba? Walang mawawala or walang ipamamigay sa pamilyang to. Ito, pamimigay natin. <laughs> Ito na pamimigay natin. <laughs> Siya lang yung naglinis dito, day. 2 days.